Mahal, Milo mo, oh. Tapos mahal na ano, napainit ko na rin yung tubig mo ha, pampaligo. Tapos yung damit mo na plantsa ko na rin. Tapos yung baon mo na i-prepare ko na rin ha. <laughs> Baon mo kanin at saka ano, pritong chicken. Ay mahal, may laro pala kami mamaya. Nag-order kasi ako sa Shopee ng bagong sapatos eh. 3,400. Baka mamaya kasi dumating eh. Okay lang ba?
Oo. Gcash ko na lang.
Gcash na lang?
Oo.
Wow, thank you mahal. Dali mo naman kausap. Thank you. Tsaka mahal, ano pala?
Ano?
<laughs> Kasi kinakantsawan ako ng mga teammates, ako daw ang magpapamerienda eh. 3-4 yung sapatos. Gawin mo ng 4K mahal ha.
Oo.
Oh, talaga? Oh. Thank you mahal. Eh mahal.
Ano?
Alas 7 na pala eh. Hindi ka pa nag-good morning. Tsaka nagkikiss. <laughs> Okay. Thank you.